Gigising ng madaling araw, papasok at babiyahe ng madilim. Yan ang buhay ko bilang isang factory worker dito sa may Tanza, Cavite. Sa mga nagtatanong kung nakakapagod ba magtrabaho bilang isang factory worker, ay hindi po. Nakakapagod lang po magtrabaho pag hindi mo kasundo ang iyong katrabaho o toxic na po sa inyong trabaho. Yes po, pag toxic na po sa inyong trabaho ay nakakawalang gana nga naman talaga magtrabaho.
Lalong
Lalo na pag hindi mo nakasundo ang iyong mga katrabaho. Pero thankful ako kasi hindi ko naranasan yun sa aking mga katrabaho. Bukod sa mababait sila sa akin at para na rin kami magkakapatid dito. Talagang damayan pag oras ng mga problema at kwentuhan, lalo-lalo na sa mga kasayahan.
Oo.
Oo, minsan may tampuhan kasi nga naman hindi kami nagkakaintindihan, pero hindi ibig sabihin nun ay wala na kaming pakialam sa isa't isa. Kaya kami dito ay hindi hindi pwedeng hindi nagkakaayos kasi araw-araw nga naman kayo magkikita ay talaga namang hindi hindi pwede yun.
Sa
Sabi nga nila, masarap magtrabaho pag wala kang kaaway sa trabaho, di ba?
Yung
Tipong ang sarap-sarap gumalaw at magtrabaho kasi wala kang inaalala sa paligid mo.
Yung
Tipong magtutulungan pa kayo sa linya para lang makamit ang output na gusto nila.
Kaya't
Para sa akin, masarap magtrabaho pag wala kang kaaway sa trabaho. Pero hindi ko naman sinasabing lahat kasi hindi naman talaga pare-parehas ang tao. Talagang meron talagang tampuhan na hindi kagad nawawala. Pero hindi ibig sabihin nun, kailangan mo na itong panatilihin sa iyo. Pero sabi nga rin nila, hindi pare-parehas ang problema na pinag-awayan nyo. Kaya hindi ko naman alam ang buong kwento, ay nasa inyo pa rin yun at nasa inyo pa rin ang kasagutan kung mapapatawad ninyo ang iyong mga kaaway o hindi kasundo sa trabaho.
Yung
Tipong kakain ka ng masarap na pagkain kasi nga naman ang sarap sa feeling.
Kaya
Kaya ang masasabi ko sa inyo ay talagang masarap magtrabaho dito sa aming company, lalong-lalo na pagkasundo mo ang iyong katrabaho o kaibigan mo lahat ng operator dito. Okay, back to reality tayo. Ito nga palang ginagawa ko sa araw-araw ng aking buhay. Araw-araw bilang isang factory worker dito sa may Tanza. Ganito lang po ang aking ginagawa. Papasok ng madilim, uuwi ng madilim, kakain, at syempre may paghalubilo na naman sa mga tao na meron dito.
Ikaw.
Anong gusto mo? Magtrabaho na may kaaway o magtrabaho na magaan ang loob mo? Kaya hanggang dito na lang muna tayo at paalam sa inyo. Maraming salamat sa suporta at panonood ninyo. Like and follow and share para mapanood ito. At sa lahat ng mga kaibigan at pamilya ko, shout out po sa inyong lahat. Salamat sa inyong suporta at paniniwala na ako'y magtatagumpay dito. Hinding-hindi ako mapapagod gumawa ng ganitong klaseng video para sa inyo.